Hi, hello. Papasok kami ngayon sa kainan.
Ano, order ka na si Square, tama na yan.
Ay, oo, order na. Sa, pwede naman sa taas tayo mag-order, diga? Di ba sa taas? Umakyat ka na lang.
Palibre ako nila. Ni Shada.
Inshallah.
Uy, saray. Sumali na naman yung amon. Bango-bango.
Yung abaya ko, hawak ko at baka matapakan ko. Mamaya ko natatanggalin pag-akyat ko sa taas.
Hindi naman tayo nagluto.
Hello po.
Kasama ko maglinis ka rin sa inyo. Doon tayo sa ano, sa bangos mag ano.
Uwi ako ng Pinas ng thirty-one eh.
Ay, tawagin mo yung burger ko na lang.
Gusto kong mag-ano tayo papawid.
Ha?
Nag-claim ako ng ano.
Saan ka balik?
Ang sarap.
Seven.
Ano kinakain mo?
Ah.
Ha, Taray?
Dati nga, two weeks ang ano na.
Taray? Ano ikakain mo?
Hindi.
What you do eat? What you eat?
Pero, ah, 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 lahat naman kami.
Hello.
Sa twenty-five na naman daw, pero wala
Hello.
Nanay, ito sino kausap niyo?
Yung anak ko, ayan.
Patingin niya.
Yung apo ko, ayan.
Ay, sa, ah, saan yan? Sa Pinas?
Hindi, siya sa Dammam.
Ay, nandito sa Dammam. Malaki na pala po niyo.
Ayan, nandito yan sa Dammam. Ayun yung tatay niya.
Ay.
Ito na naman si Inday. Ang live.
Lalakad kami.
Oh, maipit ka sa bike. Nako. Walang pababayaran mo sila.
<laughs> Kita kayo?
Kaya wala nang T V doon. Mag-uli lang din ako.
Oo naman, maglakad-lakad lang.
Punta kami sa City Flower. Bibili kami ng gift.
Hindi na ako pupunta. Minsan na lang. Doon ako pinsan ko. Uwi.
Minsan mo may nagtatrabaho din.
Oo, sa salo, sa studio ng trabaho. Tagal na hindi dito. May anak na siya dito. May asawa.
Ah, may asawa ko na yun.
Ba't umuwi ng inyong ano?
Umuwi ng anak ko.
Umuwi na nga kanina. Sabi ko,
Saan ba dito?
Yung gayon, no? Sa City Flower tayo pupunta. Para hagip lahat.
Ipasa mo sa akin isang video lang, ha? Sis Pel.
Oo.
Eh, ikat mo na lang, Mike.
Mahaba to. Ikat mo na lamang.
Para marami tayo.
kaya sa ako mo kaya.
Dito tayo papasok ko sa kabila.
Ani na, sarado.
Ba't hinahabaan mo?
Eh, pang-upload ko sa ano.
Ay, pang-upload mo pala sa Reels. Ay, ako yung mamay ko lang.
Sa, hindi. Sa, mamaya mag-video ulit ko ng maiksi.
Yung mamay ko lang ba?
Ay, oo nga. Hindi ka nag-ano eh.
Kasi hindi ako nagre-reels.
Hindi ka nag-upload?
Di ba nakikita mo lahat?
Saan ba tayo?
Nagmamay lang ako.
Kabila o dito?
Saan mo yung makikita?
Dito ba?
Dito. Hindi, dyan pa kayo.
Dito tayo, ano?
Dito o doon? Dito.
Ay, dito sa City Flower.
Dito, sa
Sa kabila na lang. Kasi mura doon. Mag ano doon, mag
Yun, si ano, ay, be. First meet niya yung boyfriend niya na yun. Yung kikitain niya, ano. Yun, yung kausap kami.
Ah, may, may tsura naman ng bata. Maganda, ano. Bata pa yun, ano?
Magbabakasyon na yun. thirty.
Bata pa.
thirty. Niya yun. First meet niya yun na.
Papasok kami dito, tingin kami ng mga rega, pang regalo. Ayan, dito na kami.
First, first meet ba? Ano to?
Hindi, dalhin mo na lang natin.
Mataas, marami.
Dito, dito tayo sa dulo.
Doon sa taas.
Ay, sa taas ba yun?
Oo.
Mataas tayo, marami.
Marami doon. Bibili ka rin, Nay? Ano? Ng exchange gift?